Samantala, naglabas na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ng karagdagang permit para sa mga babiyaheng bus ngayong Undas. Bukod din po sa pag-iinspeksyon sa mga bumabiyaheng bus, magsasagawa ng random drug testing sa mga bus driver. At mula sa Quezon City, may ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Yes, Connie, aabot na raw sa nine hundred sixty units ng bus ang madaragdag sa mga biyaheng probinsya ngayong Undas ayon sa L T F R B. Ito'y para mabawasan ng mga kadalasay nasa stranded na mga pasahero dahil nagkukulang ang mga bus. Isang special permit ang ibinibigay ng L T F R B sa mga bus operators na interesado bumiyahe ngayong Undas. Ayon kay L T F R B Chairman Attorney Winston Ginez, may hanggang bukas ang mga interesadong operators na mag-apply para sa special permit na siya na mga itinakdang deadline para sa application dahil sa Friday ay sisimulan na daw ang pagpapatupad ng nasabing permit. Batid kasi ng ahensya na sumisipa sa thirty hanggang fifty percent ang bilang ng mga pasahero tuwing Undas. At kaakibat pa rin na paghahanda sa Undas, sisimulan na bukas ang interagency random drug testing sa mga bus o sa mga bus drivers na biyaheng paprobinsya. Sino mang bus driver na magpapositive sa ipinagbabawal na gamot ay humaharap sa cancellation ng driver's license. Samantala, patuloy ang ginagawang inspeksyon ng L T F R B sa mga bus terminals para mabawasan ang mga kolorum ng mga sasakyan at para tingnan na rin ang kondisyon ng mga bus. Sa G-Liner Bus Terminal sa Taytay, Rizal, nakitaan ng forty-eight violations ang may limampu't isang bus ng G-Liner mula sa mga depektibong signal light, kakulangan ng seatbelt at maling signages sa loob ng mga bus. Isang libo ang multa sa kada violation. Pero dahil minor lang ang mga nasabing violations, pinagbiyahe pa rin ang mga bus. Pangako naman ng uh, pamunuan ng G-Liner, tutugunan ang lahat ng findings ng L T F R B dahil ang pinakamaimportante daw sa kanilang uh, pagpapatupad ng kanilang tungkol bilang uh, franchise owner ay ang kaligtasan ng kanilang mga pasahero. At yan ang latest mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Chino Gaston.